Ne, hindi pa natay jiruot na.
Jay.
Medyo nagirigmot di mais. Pingata.
Sobra ka no tito.
Sobra to por din na.
Kumbaga ni Papa ni Liam.
Nyaw, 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 nyaw. Yun ang sinasabi ko. Sobra ng two four D.
Baka may uod talaga dyan.
Yun na. Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules. Four days. Four days niya ngayon. Ito. Di pa namatay yung ano, damo. Mag-abono na kami ngayon. thirty-three days niya. Paano kaya? Ito siya, mga kamazing farmers. Hindi pa gaano namatay yung damo. Dito yung kapatid ko na nag-spray eh. Yung mabilis maglakad. Ayan. Ito. Tignan ko dun sa kuya ko. Yung mabagal maglakad. Tignan natin yung effect nung pag-spray niya. Ito, naninilaw na yung mga damo na na-sprayan. Yun, no? Naparalisa. Medyo tumumba siya dahil sa two four D. Ito nasunog dahil nabunot. O, ito yung naunang na-sprayan ng umaga. Ayan, patay na mga damo. Ito. Ito mga kamazing farmers. Ito yung na-sprayan ng Spitfire na nahaluan ng two four D amine. Ika four days niya ngayon. Magdodoble ako dito pagka hindi pa namatay lahat. So ito na mga amazing farmers yung effect nung dalawang galon na ay isang galon na Spitfire at saka dalawang five hundred milliliters na two four D amine. Ito medyo yumuko yung mais mga amazing farmers. So hindi talaga advisable na yung ganong procedure ng paghalo ng two four D at dun sa glyphosate.
So not, not advisable mga ka-amazing farmers. Yumuko yung mais pero hindi naman siya masyado. May mga ibang part lang na yumuko, pero yung iba nakatayo. Pero yun, not advisable talaga na ganun. Hindi ko lang naabutan si kuya, ganun yung paghalo niya ng two four D at saka doon sa glyphosate na Spitfire. So talagang recommend na paghalo ten milliliters or yung takip ng two four D amine, doon ihahalo sa isang load ng sprayer at dalawang lata na maliliit ng sardinas, yung sa glyphosate naman Spitfire. So yun ang dapat sundin. Hindi pwede yung hinahalo kagad na ganun yung ginawa. Ito, medyo napaamuyan ito ng Spitfire na may sobrang mix ng two four D kaya yumuko. Ito. Tapos dito sa ano naman, effective nung Spitfire, may mga green green pa na damo. four days pa lang naman ngayon, so makikita natin kung after ilang days kung mamamatay lahat ito. So by next week siguro ulit. So ito, mukhang parang merong nag-away na mga pato o ibon dito kasi tumbahan yung mais dahil sa Spitfire ito na, mahal, na nahaluan ng two four D. Sobrang halo ng two four D.
Nation man.
Yan. Pero doon banda, hindi naman masyado. Dito lang sa part na labas, mukhang hinangin, pero alam ko ano to, uh, bunga ito nung sobrang two four D dito. Pero doon sa damo, ayan o, nalanta mga ka-amazing farmers. Lalo na tong mga, yung mga bilog-bilog, patay. Pero yung mga matutulis na dahon, yan, nakatayo pa rin. Mukhang nabagyo mga ka-amazing farmers. Binagyo ng two four D. So ayun lang yung update mga ka-amazing farmers. Not advisable na ganun ang timpla, two four D saka glyphosate. Sa uod update ka-amazing farmers ay konti na lang. Konti na lang yung uod. Hindi tulad nung nakaraan na sobrang dami ng uod. Ngayon, nasa ano na lang, uh, twenty percent siguro ang may uod. twenty or fifteen percent ang may uod. So matatangkad na yung mais. Mag-abono kami ngayon. Tignan namin yung outcome after mag-abono. Thank you for watching mga ka-amazing farmers. God bless.